Hello, good evening. Request po ni Gwyneth Lanuza yata. Pag-uusapan po natin ngayon ay bakit nga ba maraming natatakot sa mga multo? Bakit nga ba? Ano ba sa tingin nyo? Siyempre, kasi alam nyo naman, kaya lang naman naimbento ang mga multo, superstitious beliefs ay dahil meron tayong mga pangyayaring hindi maipaliwanag, kaya naghahanap tayo ng mga masisisi. Parang love lang yan eh. Kumbaga, nag-break kayo, ang dahilan, nanloko ka, pero dahil ayaw mong sisihin ang sarili mo, sinisisi mo sa taong nagsumbong sa'yo. Ganun yun. Uy, okay na. Ayun. Tapos, bakit nga ba tayo natatakot sa multo? Kaya tayo natatakot sa multo ay dahil hindi natin ito nakikita pero parang nasisense natin. Kung meron man ha, kung meron mang multo. Kasi sabi, totoo daw. Pero kung totoo man siya, kaya tayo takot dun kasi iniisip natin, mamamatay tayo, ganyan-ganyan, kung ano-ano. Kasi nga, merong past experiences na hindi natin alam kung totoo o hindi. Pero, kaya talaga tayo natatakot doon kasi iniisip natin na pwede rin mangyari sa atin yun. Lalo na sa mga palabas. Ang lakas maka-impluwensya ng TV ha, sa totoo lang. Kasi, tandaan nyo, pag bata ka pa lang, naitanim na sa isip mo yan, lalaki kang ganun. Kaya lalo na yun, yung sa multo. Ganun. Pero please naman, huwag kayong matakot sa akin, hindi naman ako multo. Meow! Yun lang. Ayan oh, Halloween. Happy Halloween!